Hello guys! Ito, papasok na naman tayo papuntang work ulit. So, ayan na nga guys, maglalakad ulit ako. Ayan, medyo maliwanag na ang aking paglalakad, hindi katulad nung nakaraan. Lagi na lang madilim. Ngayon po kasi ang aking pasok ay maaga. Actually, mga 9 o'clock na yan ng umaga. Yan, medyo maaraw na siya. So, malapit na ako sa aking trabaho. Lakad-lakad lang. So, ayan na nga guys, malapit na ako. So, ito na naman ang routine natin, daily routine sa aking buhay. Buhay OFW nga pala. So, ayan na, malapit na ako. Papasok na ako dito. So, ayan, samahan niyo ako sa pagpasok ko. Ayan. Ay, nagulat ako.
Grabe siya.
So, ayan kasi si Aisha. Ginulat niya ako. Nagkagulatan kami dalawa. Bye-bye na. Salamat. Thank you for watching.